Isang baguhang aktres kasama ng kanyang lalaking manager ang tumungo sa ibang bansa upang iwasan ang eskandalong kanyang kinasasangkutan sa isang sikat na aktor na sumira ng kanyang karera. Sa kanilang eroplanong sinakyan ay may mga malilibog na flight attendant na nagpapaararo sa kanilang mga pasahero habang sila ay nasa kanilang biyahe sa eroplano. Hello mga kaboso! Welcome or welcome back sa Netflix. Ang pelikula na ating matutunghayan ngayon ay pinamagatang A Delicious Flight na ipinalabas noong 2015. Nagsimula ang pelikula sa isang lalaking nagngangalang Cholly at babaeng si Shin Young. Nagkaroon ng di pagkakaunawaan ng dalawa hanggang sa humantong sila sa kanilang paghihiwalay. Sa sumunod na eksena ay makikita natin ang lalaki na may iba ng kalarong babae na nagngangalang Airi na nangangarap maging artista at dahil sa koneksyon ni Cholly bilang nagtatrabahong utusan sa isang film production ay naipasok niya ito ng trabaho. Lumalabas na may isang napakasikat na aktor na nagngangalang Taesong na gustong-gusto ni Airi. Pinuntahan siya nito sa kanyang dressing room at dahil sa malibog ang lalaki ay pinatuwad siya nito hanggang sa makaraos. Isang lalaki naman ang naglakas ng volume ng speaker at doon narinig sa labas ang mga ungol ni Airi. Matapos ng pangyayari ay tulalang lumabas na lamang ang babae sa silid at sinalubong naman siya ni Cholly. Sa labas ng gusali ay makikita ang mga marites na reporter na nakaabang sa paglabas ni Airi. Ngunit tinulungan siya ni Yi na maharang ang mga reporter at saka isinakay ang dalaga sa kotse. Nagbiyahe sila patungo sa isang lawa at pinag-usapan nila na kailangan muna nilang magtungo ng Hong Kong upang magpalamig at may isa pang trabahong naghihintay para kay Airi doon. Samantala, makikita si Shin, ang kababata ni Yi na unang kalaro niya sa simula ng pelikula na isa ng ganap na flight attendant. Dumating na ang araw ng kanilang flight. Sa airport ay may dalawang lalaki na sina Junho at Mingi. Isa din sa pasahero ay ang kilalang aktor na si Taesong, kaya naman ng isang flight attendant ay inaakit ito upang magpaararo sa lalaki. Sina Junho at Mingi naman ay nagkekwentuhan tungkol sa kanilang mga kalokohan, kung ano ang gusto nila sa mga kababaihan. Dumaan ang isang magandang flight attendant at nakita nilang kumikislap ang mga papaya ng dalaga.
Isa namang flight attendant ang nakakita sa napakasikat na aktor kaya tinungo nito ang kanyang mga kasamahan at ibinalita. Nais niyang akitin ng aktor ngunit naunahan siya ni Shin kaya naimbierna ang hitad. Samantala, ang dalawang malilibog na lalaki ay nag-iisip kung paano sila makakaboso sa isang magandang flight attendant. Napagkasunduan nilang hindi na nila ikakabit ang kanilang seatbelt nang sa gayon ay may lumapit sa kanila upang ikabit iyon. Nang papasakay naman ng ating bidang lalaki ay binati siya ni Shin. Ngunit nagtaka ang babae dahil hindi siya nito naalala. Dumaan naman ng isang kaakit-akit na flight attendant upang ikabit ang seatbelt ng dalawang lalaking malibog. Sinubukan naman ni Shin na umupo sa harapan ni Yi at inaakit ang lalaki sa pamamagitan ng pagbuka nito ng kanyang mga hita. Nag-flashback ang nakaraan. Naalala ng dalaga ang araw na binasted siya at iniwan siya sa ere ng lalaki. Samantala, habang nagsaserve naman ng isang flight attendant na si Yumi, hinila siya ng isang lalaking kasamahan niya sa trabaho, saka pinatuwad siya nito at kinabayo habang hawak-hawak nito ang daladalang tray na may inumin. Hindi mapigilan ng dalawang kolokoy na magkwentuhan tungkol sa kanilang kamanyakan. Nagtungo naman sa banyo si Yi at nang papalabas na siya ay biglang pumasok si Shin at isinara ang pinto. Nang makalabas na si Shin ay siya namang nakita ito ni Eri nang ngumiti lamang dahil alam nitong may dating pinagsamahan ang dalawa. Matapos ng eksena ay inutusan ni Eri si Shin na lumapit at may ibinulong sa kanya. Umalis naman ang babae at tinungo ang malibog na aktor saka may ibinulong din sa lalaki. Samantala, ang dalawang pasaway na lalaking sina Junho at Mingi ay tumawag ng isang flight attendant upang ireklamo na hindi gumagana ang headphone. Ngunit ang totoo, naglagay sila ng isang cellphone sa ilalim upang mavideohan ang kuweba ng babae. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagkaroon ng alarma, kaya dahan-dahang hinila ni Junho ang cellphone gamit ang kanyang paa. Tumakbo naman si Mingi dahil sa pangyayari. Subalit dahil sa malibog din ang babaeng flight attendant na si Hwaseon, ay ang ending, nagtungo si Junho at ang flight attendant sa lavatory kung saan umutot muna si Junho ng pagkalakas-lakas bago siya inupuan ng babae at pinatuwad naman siya ni Junho.
Pagkatapos ng maiinit na tagpong iyon ay dinalhan ni Hwaseon si Junho ng isang espesyal na pagkain bilang gantimpala sa ginawa nila kanina at ipinagyabang pa sa kanyang kasamahan ang panty na kanyang nakuha mula sa flight attendant. Ang aktres namang si Airi ay nilapitan ng sikat na aktor na nagpatuwad sa kanya at hinawakan siya sa binti. Sa kabilang banda naman, si Yi ay naghihintay sa isang silid kung saan nilapitan siya ng dalawang flight attendant at pinagtulungan siyang paligayahin. Ngunit nagising ito at isa palang panaginip ang lahat. Sa tulong naman ni Shin ay binigyan niya ng pribadong lugar ang aktor at aktres upang magkasarilinan at tumungo sa gali. Habang naroon siya ay may naririnig siyang ingay na mula sa lavatory. Kaya kumuha ito ng pamalo at dahang-dahang binuksan niya ito. Doon ay nakita niya si Mingi na nagbabatibot habang nakatakip at nilalanghap sa kanyang mukha ang panty ng flight attendant na pinaligaya ni Junho kanina. Hinayaan naman ni Shin na makaraos ito, ngunit sa isang kondisyong agawin nito ang pansin ni Yu upang may pagkakataon ang aktor at aktres na magkaroon ng pribadong usapan at bilang kapalit ay ibibigay nito ang kanyang panty sa lalaki. Matapos nun, ipinagyabang din nito ang salawal kay Junho. Samantala, pilit namang hinahanap ni Yi si Airi hanggang sa magwala na ito at nagdulot ng komosyon sa mga flight attendant. Natagpuan nila ang dalawa sa isang lavatory. Lumalabas na inakit ni Yi ang aktor upang makaganti ito sa lahat ng kahihiyang natanggap niya mula sa iskandalong nangyari sa kanila na labag sa kalooban ng dalaga. Ang dalawang mokong na sina Junho at Mingi naman ay inilabas ang mga panty na mula sa mga flight attendant sa kanilang bulsa at binuklat ito habang tuwang-tuwa sa kanilang mga tagumpay na natamasa. Nang maglanding na ang eroplano at lahat ay nagsisibaba na, nagpasalamat si Junho sa flight attendant sa ligayang pinalasap nito. Sina Eri at Yi naman ay nakarating na sa kanilang destinasyon. Nahihirapan ang babae na hilahin ang kanyang mga bagahe dahil may kabigatan ito. Samantalang si Yi naman ay aliw na aliw sa bagong lugar na kanilang pinuntahan. Kaya nagalit si Eri dahil hindi siya nito tinulungan sa pagbuhat. Kaya ang ending ay iniwan nito ang kanyang dalahin. Wala namang magawa si Yi kundi buhatin ang lahat ng bagahe. Nang makarating na sila sa kanilang transient house ay maliit lamang ang kanilang silid. Kaya nang gabi ding iyon ay magkatabi sila sa iisang kama.
Kinaumagahan, nakasuot si Airi ng napakaseksing damit at humingi ito ng tawad kay Yi. Nang papalabas na ito ay pinagamit ng lalaki ang kanyang jacket sa babae. Nang araw na iyon ay tumungo si Airi sa shooting para sa isang pelikula na inalok sa kanya. Hindi naman mapakali si Yi habang naghihintay kay Airi dahil lumalabas pa lang ang pelikula na gagawin nito ay may kalaswaan na lingid naman sa kanyang kaalaman. Kaya nang makita nitong lumabas ang babae na suot ang pulang nighties ay nagwala ito. Habang kinukuhaan ng bed scene si Airi, tuwang-tuwa naman ang malibog na direktor. Samantalang si Yi ay hindi makapagpigil kaya umeksena na ito. Saka nito inalalayan si Airi patayo at tinakpan ng jacket ang katawan ng dalaga. Nagpasya ang dalawa na bumalik na lamang sa Korea sakay ng eroplanong una nilang sinakyan. Naroon din sa eroplano ang aktor at ang dalawang malilibog na lalaking sina Junho at Mingi. Sabik na sabik naman si Junho nang magkita silang muli ng flight attendant na si Washon. Kaya ang siste ay nagkulong muli silang dalawa sa lavatory at doon sa patayong posisyon nila inilabas ang init ng kanilang katawan. Pagkatapos nilang gumawa ng milagro ay masaya ang dalawa at nagpasyang magsama. Samantalang sina Airi at Yi naman ay may tampuhan, kaya hindi na sila magkatabi sa kanilang upuan. Tahimik namang nagsiselo si Shin sa kanila dahil alam niyang ang lalaking kanyang minamahal ay may minamahal ng iba. Nang makalabas na ng airport si Yi, ay hinanap nito si Airi, ngunit hindi nito matiis ang babaeng lihim niyang iniibig. Sa wakas na magkaharap na sila ay nagtapat ng kanilang tunay na damdamin ang dalawa sa isa't isa at doon ay naghalikan sila. Masaya ang dalawa na tahakin ang kanilang bagong panimula bilang magkasintahan. Sana ay napatawa ko kayo sa kwento kong ito, mga kaboso. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel, pa-like, comment at share na din.